You're never gonna make it You're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different Man, you must be kidding Think you're gonna hit it But you just don't get it It's impossible It's not probable You're irresponsible Too many obstacles You gotta stop it, yo You gotta take it slow You can't be a pro No, it's your time no more Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove I'm gonna make my move I'm gonna make it soon And I'll do it cause it's what I wanna fucking do Cause all these opinions and all these positions They come in in millions They blocking your vision But no, you can't listen That shit is all fiction Cause you hold the power you're As never long as you're there's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna. Take... Yo, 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 what's up, my abadap? <laughs> Ito, nakamotor tayo ngayon. Test ride or road test ng bagong Raider FI 150. So, medyo hindi naman na bago kasi matagal na na-launch sa Pilipinas. Pero since na ngayon lang nagkaroon ito, tsaka medyo bagong kulay na rin. 2020 model daw, pero alam ko may bago kong labas nito eh. Mas makulay siya tsaka mas medyo marami maraming kulay eh. Halos halo halo. Pero nandun pa rin yung variant na blue Black Tapos na dagdagan ng parang may white Black white ata yun Itong sa atin ay matte blue So yun ngayon road test lang tayo Sa Bala ko sana duhat na lang eh Saka break in I-break in natin siya ngayon dahil bagong bag 53 kilometers pa lang yung 53 kilometers pa lang tinatakbo ng motor natin Kahapon nakuha ko siya sa Wiltek Balanga Sobrang excited ka ako i-drive kaso nag-uulan eh. Tapos, syempre, masasalamat sa mga kapadyak natin na sumusuporta sa uh, YouTube channel natin. Kaya hindi na tayo nakakapag-upload ng na napakatagal na panahon. So magbibigay lang tayo ng interior. Extra tube. Uh, extra inner tube. Iwan lang natin sa duhat. Pang, ano siya eh, pang... pang 29er, nakakaw nagdaan sa putik so uh, ito testing na rin ng gopro pagka nakamount sa helmet chin mount tapos wala siyang external mic uh, sariling mic lang ng gopro hero 4 black uh, tingnan ko malinaw Kasi, since na mabagal lang na may takbo siguro hindi naman siguro ganong kaingay ito Maya, papakita ko sa inyo kung ano yung tsura nitong bagong raider. Marami na rin naman nakapag-upload ng video tungkol dito sa Raider na to pero Wala, um, puging-pugi ako eh uh, Noon kasi hindi naman talaga ako ganun ka-fan ng Raider 150 Kasi nga nakapag-drive na ako na Nagkaroon na rin si kuya ko ng Raider 150 na first gen Tsaka reborn So hindi ko siya ganun ka-trip Malakas, malakas Pero nakakangawid eh Sobrang nakakangawid siya pero ngayon na kung uh, nakakuha ko itong 2020 model na FI Talagang tontawa ako Kasi ang lakas niya Grabe, ibang iba yung power dun sa first gen at saka sa reward Pero hindi pa naman natin, nasusubukan natin yung top speed Which is gusto ko rin ang masubukan Kaso lang kailangan natin siyang i-break in ng maayos Para mas tumagal yung lifespan ng motor So hindi ako naniniwala sa hindi binibrake in Para sa akin mas gusto ko ibibrake in yung motor So yun mga Mga kabutugan ko lang naman yung ano eh Yung, yung sabi ko hindi ko binibrake in yung NMAX Pero sa totoo lang nagbrake in ako 0 to 3,000 km Ito rin bahala ko rin siyang 0 to 3,000 km na break in Bago ko siya sagad-sagarin So yun, mabibideohan rin natin yung top speed niya na talaga excited na ako. kung to talaga nag-go 150, nag 140. Gusto ko ma-feel. 'Yon. Ah, lapit na rin tayo sa Duhat. So, kita kits na lang tayo sa Duhat, mga kapadyak sa papasok ng duhat so may dalawang uh, dalawang daan ako na alam papunta sa duhat kung pinunta, dinaanan natin ito yung tabi ng highway at saka meron rin na dun sa Alauli Pilar pa so dito naman sa unang didaanan natin makikita natin arko ng the battle of Mount Samat so yun yung mga palatandaan ano, kita na marami na nagbabike. Alam po, pauwi na ata ito mga to Pero yung mga, mga matatagal na nagbabike dyan, yung mga nangangarera. Alam ko, matagal pang uwi yun. Natambay pa yun dun. Kaya makabuta natin sila. So, balik tayo sa Raider 150. So, bibigyan ko kayo ng first impression. Simula kahapon na pag drive ko sa kanya... Almost 50 kilometers na yung na-drive sa kanya kahapon. Kung tingin ko talaga sa Raider, hindi siya magandang i-drive eh. kasi parang masakit sa balikat, sa likod, sa braso, sa kamay. Uh, para sa akin ha, ah. pero nung nasakyan ko yung Raider, yung bagong Raider, itong Raider 150 FI, nagkamali ako eh. Sa kamay lang masakit kasi matigas yung grips niya, handle grip or grip handle matigas so yun lang naman sa likod wala eh. hindi naman sumakit yung ko balikat ko siguro sa long ride abot ng tatlong oras palagi ko sasakit pero pwede na maipahinga tapos sanayan na lang rin sa upuan komportable naman para sa akin yung upuan tapos may mga nakapagsabi na iba na medyo madulas daw ang upuan ng rider tsaka medyo naka yung aggressive alam nyo naman kasi sporty talaga yung reader underbone So nakapatusok ko po yung sabi nila pero para sa akin naman makapit naman depende siguro sa suot mo na short or pantalon kung madulas pag na may naman ako ng mga biglaan hindi naman nakagat ako nadudula sa upuan okay naman so yun yung hindi ko alam kung yung seat cover ba ng unang labas ng FI ay madulas o kasi itong sa akin medyo ano na eh medyo parang meron na siyang texture na didikit na yung puwet mo so ngayon eh, mga 30 minutes na ako nakasakay sa motor ang nararamdaman ko lang yung manhit sa kamay ko kanang kamay kasi nakatrottle ka parang mabilis ang sumakit sumakit at mamanhid yun e naman uh, siguro mag a ka lang sa paghawak ng grips medyo luwagan mo lang para hindi ganun kagad ma o or mangawit tapos sa power ang ina totoo talaga mga uh, idol mga lodi na uh, grabe ang laas ng bagong radar ngayon kahit na hindi ko pa siya ganun na hahataw napapakiramdaman uh, pag sakay mo pa lang kasi unang throttle mo lang ramdam mo yung power eh. kahit na low rpms pag nakambyo ka talagang alam mo pag binigyan mo meron eh tapos sa suspension uh, suspension ng rider akala ko matagtag boom hindi doon kayo nagkakamali uh, napakalambot ang suspension ng rider alam nyo naman dito sa bataan yung na uh, Roman Highway namin dito ay bagong gawa bagong gawa pero alon-alon ah, uh, wait lang. alon-alon yung kalsada namin dito sa highway na manage na naman kahit nasa uh, 80 80 yung takbo mo 60 to 80 pero sa NMAX yun putak ina napakatagtag nun no, napakasakit sa katawan ramdam na ramdam mo yung atay mo na gustong tumalon sa ano eh sa motor dahil sa sakit pero dito sa radar wow na manage na yung ganong tagtag yung ganong mga alo So, thumbs up ako sa reader. Ang ganda ng suspension. Sa ilaw, kagabi, uh, yun, totoo, mahina yung ilaw niya. Siguro kung maglo-long drive ako, maglalagay kagad ako na auxiliary lights. Na siguro yung mini driving na lang. Kasi pangit dito sa rider yung ano yung malalaking ilaw. Yung 6 LED na uh, cred, cred light. Parang baduy. Pagka nilagay mo sa rider dalawa laki-laki pag mini driving light ayun pasok yun sa iba ba lang na headlight maganda yun tingnan so sa mga lagutok sa mga ingay sa makina ng radar palagay ko normal lang yun siguro yung mga newbie uh, hindi lang sila sanay sa ganun tunog na worried kagad sila na baka sira yung motor ko baka kailangan may galawin may kailangan ayusin may kailangan i-tune uh, wala naman sasanay din kayo tapos uh, napansin ko sa front shock ng rider pag nabigla sa lubak lumalagotok pero halos karamihan naman kahit yung NMAX ganun din eh NMAX yung sniper kung may papalitan lang kayo yun uh, busina lalakasan nyo lang konti tapos sa gulong sabi daw nila madulas Uh, nga pala naka-equip to ng IRC tires so para sa akin hindi siya madulas eh siguro kung hardcore kang mag-drive hardcore kang bumanking talagang madulas papalit ka ng race tires ba? Diba? pero kung daily ride, daily use uh, normal na bankingan uh, makapunta ka lang sa point A to point B pasok na pasok na tong gulong na to para sa akin makapit sa basta na sa tamang tire pressure lang Huwag masyadong matigas. Huwag rin masyadong malambot. So yun lima pa payo ko sa inyo. Uh, medyo newbie pa tayo sa pagkambyo dito. Naninibago ko kasi 6 speed tapos iba, ibang iba talaga. Ang stock sprocket ata ng Raider ay 14.38. So hindi ko pa ganun alam yung mga pagdating sa... Uh, sa engine sprocket, di ko pa sigurado pero alam ko 38 tong sa likod kung gusto niyo lang malaman yung mga tungkol sa Raider, pwede kayo mag-comment sa comment section para mai share ko rin yung nalalaman ko at kung kaya kong sagutin yung mga katanungan nyo sa so, mga gustong kumuha ng Raider uh, wag na kayong magdalawang isip power handling, saka looks uh, comfortable sa ride uh, nandito na rin depende na lang kung maya-adapt nyo yun yun, nandito na tayo Grabe, ang dami rin bike, Marami-rami din. Ah, may akong tama na tayo sa dulo. Maraming nga nagbabike. Oh, may duhat kitchen na. Galing. So, mga bagong cyclist yung mga nandito. Hindi ko ganun kakilala. Hindi ko sila kakilala talaga. Oh. Wala pa rin kupas yung duhat ganda. sarap tumambay tignan natin dun sa bandang dulo kasi maganda dun eh. kuha lang tayo ng mga shots Woohoo! wow ahon lusong, solid nakakabis magbite talaga dito

dalawang beses sa ako nakapunta dito sa dulo na to ng duhat sa extension okay. yun marami pa rin tao so ito na nga yung uh, 2020 model ng Raider FI 150. So matte blue yung nakuha natin. Gusto ko sana mag ano eh mag black or yung blue na makintab pero hindi siya available. Last na Raider na rin to. Uh, parang mapapaste out na siya. May bagong kulay na lalabas na may puti ata dito puti. Tapos basta maraming kulay. So ayan. Kita nyo naman. Napaka sexy ng Raider. Ayan yung likuran nya. So ayan marami ng dumi. Kasi tag ulan dito sa amin eh. Yung harapan ng Raider. Sa headlight. Yung manibela nya. Yung footrest nya sa angkasan tsaka sa driver so yan, yung mags nya parang sa old model pa rin ng Raider sana medyo para sa akin parang dapat bagong Raider dapat bagong mags na rin bagong style ng mags pero yun pa rin yung ginamit nila siguro may merong technology na nakapaloob dyan kaya hindi nila binago siguro yung isa sa nag, nakapagpatulin sa rider so sa makina malaking pagbabago nangyari Ah, uh, yung old model ay naka oil cool ito ay water cooled na yung rider natin na tapos FI uh, ayan tapos kita nyo yung makina niya. wala nang hasang tapos yung part dito nag iba rin eh ah uh, itong makina na to uh, tatlong bikes ata ng Suzuki ang gumagamit nito uh, yung Raider 150 GSX S tsaka GXSR na 150. So, pare-pare sila na makina. So, yan yung ship pattern. Yung pagkambyo mo ay uh, 1 down, 5 up pa rin. Tapos, DOHC, double overhead cam, 4 bulbs. So, yan, yan liquid cool. Uh, hindi ko alam kung ano ibig sabihin ng twin spar frame. Pero, mamaya si search natin at ipopost rin natin dito. Tapos, sa wiring ng radar, ayan. So, mahalaga. Lagi ko rin tinitingnan ito pagdating sa mga motor eh na kailangang secured ang wiring mo kasi pag tag-ulan, papasukin yan magkakaroon ng corrosion, nagdyan magkakaroon ng mga sakit-sakit yung motor nyo so ito siguro babalutin ko ito mamaya yan, tapos sa pindutan nya yan lang mga nagbago, so sa mga nakagamit na ng mga lumang raider meron siyang high and low on off ng ilaw off, uh, park light tapos yung low tsaka high beam nandito, tapos signal light busina, starter napaka simple lang tapos yun uh, napansin ko natatanggal ata ito eh hindi ko alam parang cover lang ata ito yan yeah, takip sya dito ang ganda ng ang ganda ng ginawa nila dito tinakpan to pangat pangit napapangitin kasi ako dun sa labas yung tornilyo tapos sa susian ganyan yung itsura ng susian nya pagka ilalak mo tapos pag mo tutulak mo lang ganoon lang kasimple tapos pasok mali susi mo pagka inon sya Ayan, yan yung makikita nyo. Yung sa RPM, uh, sa fuel gauge, yung gear, yung takbo mo, oras. Napakamahalaga nito. Uh, sa mga na-drive ko asing motor, mahalaga na may orasan talaga eh. Lalo na pag long drive ka, bubunot ka pa ng cellphone, mahirap. i ka pa. Hindi ka tulad dito, makikita mo kung anong oras na. So, 69 kilometers pa na yung na ng rider natin. So, nandito, nandito paano mo siya iset. Nasa manual yon Mas maganda. Basahin nyo yung manual. Lalo na sa mga baguhan. Baguhan sa pagmumotor. So, yan. Tapos, paparinig ko sa inyo yung tunog ng radar. Napakatahimik ah, na makina. Uh, ah, ganyan pa rin yung tunog ng tambucho. Napaka Ano eh uh, Ano bang tawag dito Sarap niyang bombahin Diba So yan Tapos ito yung Kita niya naman Bala ko sanang tabasan to ng konti Kasi nga Medyo mataas tong part na to Gusto siyang bawasan Simula dito sa linya na to Pababa tapos dito lang siguro yan Si straight na Para medyo maging comfortable pa ako sa motor So yan tapos Nakagandaan sa Raider Meron siya nito Nagdagdag sila So thumbs up ako dito sa Raider Na nagkaroon ng gantong may compartment So yun yung interior na ibibigay natin Kenda Pan 29 na eh. Tapos sticker ni Kuya Danjay Thai Parts So sa mga motorista dyan na mahilig sa mga Thai parts. Meron na po kami yan. Available sa shop Danjay sa Bernabe. Malolocate siya sa Bernabe, Limay, Bataan. So, sa mga nagtatanong rin pala kung uh, mga question about dito sa compartment na to kung waterproof. Nilinisan ko sa kahapon. Binasa ko siya ng tubig. Okay naman. Hindi siya pinasok. Pero dito sa, sa, sa loob ng tangke eh. pasok ng tubig. Naglinis ako nun kagabi. Uh, ito yung tsura ng uh, Ilalim ng upuan So, nandito yung tools mo Napakasimple lang Okay naman Hindi ganong maalugtong upuan Tapos ito Fuel tank Battery So, ayan May mga Ano dito uh, Ano ba to Fuse Fuse box Tapos ito Alam fuse box lang rin to eh siyan. Tapos yung ECU Ayan, original pa rin GS pa rin yung gamit ng Raider Since birth ata, GS na talaga. Diba? Wala syang compartment, yun lang. Wala kang mailalagay lalagay na iba. Kaya kailangan mag-add ka dito ng top box. Then, si Sprocket. Uh, check natin kung tamang 38 talaga to. Ayan, Ayan, 38. 3814 siguro to. Ayan, tapos yung tires niya, 80 x 90 by 17. Sa harapan, 70 by 90. So, tamang-tama lang pang daily ride. <laughs> Hindi siya pang bankingan. So, pang -bank -bank uh, mga gusto magpang bankingan dyan, papalit pa kayo ng mags sa kagulong mas malapad. Ayan, wala na akong may sasabing iba dito sa Raider. Napaka-pogi talaga. dito tayo maglalagay ng 29er interior, uh, siguro makukuha na ng mga ibang siklista yan dito Idol So dito na natin tatapusin ang ating first moto vlog sa ating channel So testing ng rider road test Break in <laughs> Salo-salo Tapos nagbigay tayo ng interior Naglagay tayo doon Bahala na sila kung sino kumuha doon uh, Mukhang nagkakahiyaan pa eh. Tsaka baka hindi rin nila gaano napansin So doon na natin iniwan yung interior uh, Until the next week ulit na makapag-upload tayo ng video kasi hindi ko pa alam kung kailan dadating yung isang camera so mag-upgrade tayo ng camera para mas maging stabilize yung video natin at patuloy tayo makapag-upload ng mga vlogs sa uh, hindi patungkol sa mga bike mo na pero patungkol tayo sa mga motor alam ko rin naman na mahilig rin kayo sa motor so isi-share ko sa inyo yung mga ride ko maraming salamat mga idol mga lodi, mga padyak so ride safe peace out Tchau.